Ay, yan na, yan na, yan na. Oo, yan na naman. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Yun na yun mga tay. Uy, maliit to. Tayo. Ayun pa. Oo, <laughs> uy, malaki-laki to. <laughs> Uy. <laughs> Yun mga tay, oh. Huli, yun. Ay, oh. Ay, ay, sus Ginoo. <laughs> Pla-pla nga mga katsay. Diyos ko. Ito maliit pala mga tay, pakawalan natin. Sige. Ay, mga tay, oh, nakatatlo kaagad ako. Oh, ito mga tay yung huli ko. Mayroon pa ako dun mga tay sa may iba. Yung ayungin. Yay! <laughs> Yay! Thank you Lord. Ay, naka... <laughs> Mga tay, nakadali na tayo. <laughs> Yan mga tay, oh. Good size. Oh. <laughs> Kagatuwa naman itong bagong fishing spot dati mga tay. Sa may ano mga tay, sa may barangay Nagsulo. Oh, ganda mga tay, oh. <laughs> Bali, kanina pa ako dito mga tay. Nag-try ako ng ayungin. So, naka-harvest tayo ng ayungin. Hindi nga lang tayo nakapag-video, sayang. So, napasarap yung harvest natin kanina, no. So, yun mga tay. Bali, marami na akong nakuha ng ayungin mga tay. Mga ganitong size mga tay na ayungin, oh. Ayan, oh. Yun. Mga tay, napakarami na yan. Tapos, ano, mayroong sumabit na dalawang tilapia kanina, oh, na good size. So yun mga tay, bali samahan niyo po ako mga tay, no. Uh, barangay Binangonan pa rin to mga tay. Part pa rin siya ng Laguna Lake. Ah, lumot pala mga tay yung pinain ko nito. Ito. Kanina kasi napakatahimik, so nag-ano ko, nagbulati yung pain ko kanina. Ayan, ilagay ko mga tay kasi baka mamatay. Grabe. Ay, napakatahimik mga tay. Samahan niyo po ako mga tay para swertihin ako mga tay, grabe. So solo fishing adventures muna tayo mga tay. Pahiyang muna tayo, pahiyang. Ha. So yun mga tay, bali ngayon naman maglulumot na tayo, lumot na yung pain ko. Lumot na ngayon mga tay yung pain ko. At gagamit ulit tayo ng taw-taw. Ah, taw-taw nga pala mga tay yung ginamit ko kanina sa pag-aayungin. At siyempre nagpapasalamat tayo kay Pitonggo T V, no. At siya nagbigay ng ano sa akin yung pang-ayungin hunting natin na hook. Ayaw na matanggal mga tay. So yan. Ito lang mga tay, napakaliit lang na ano to, na hook.
Ayan po, yun oh. Napakaliit niyan mga toy. Tapos itong floater, nito lang mga toy, napakaliit lang din. Yung binigay ni Philip Robles sa akin. Yan. So yun mga toy, bali samahan niyo po ako, no. At mamaya tayo mga toy magsa-shoutout. At maraming maraming salamat nga pala sa mga silent viewers natin, no. At sa mga solid kachoy natin. At sa mga bagong subscribers natin yun, maraming maraming salamat po. At pa-share naman mga toy ito, itong adventures natin, no. At belated happy birthday kay Kachoy Ares. So yun. Tara mga toy, iganyan na lang natin to. Tapos itong ipagtatrabaho natin to, itong ano, itong taw-taw ko. So tara, samahan niyo po ako mga toy, no. Ay, sana makao, sana madagdagan tong huli natin. <laughs> So yun mga toy, ulit tayo ulit. Ganun pa rin mga toy yung hook natin ito. Ipang-harvest pa rin natin to, no. Dito lang natin mga toy, no. Yan. Kasi napakainit dun mga toy, baka mag-overheat yung ano natin. Yan, ganyan lang.
A few moments later.
<laughs> Good size na ito mga toy. <laughs> Yan mga toy, oh. Good size na po yan mga toy. Yan oh. Three mahigit na mga toy. <laughs> Ba't kaya nagbubula yung tubig mga toy? Parang may Sprite. <laughs> <laughs> Nakadali tayo mga toy. Nakadali tayo. Pwede na rin. Pwede na ito mga toy. Oh. Mga three fingers mga toy. Pwede na ito mga toy. Pagtiyagaan na natin to. Oh, huy, tumal. Ayos, tatlo na. Buhay na buhay mga kachoy. Dali na naman mga toy. <laughs> Maganda-gandang size naman. Oh yeah mga toy. Oh. <laughs> Uy, magpo four fingers na, four fingers na. Grabe. Nasa gilid. <laughs> Tinakbo. Mga toy, naka ano to, pang ano ko na to mga toy, pang-anim. Pang-anim ko na to mga toy. Hindi na video niyo. Ano, dalawa. Ayan oh. Ayos na rin mga toy oh. <laughs> Nakukuha sa tiyaga. <laughs> Nakukuha sa tiyaga. Ay, naku.
Ginagawa mo.
Ay, naku, parang update-update lang nangyayari. Dito lang mga toy oh. Sa tiyaga. Ayun, shout out tayo mga toy. Shout out tayo. Ay, thank you Lord.
<laughs> Nakukuha sa tiyaga mga toy. Ayun, shoutout po tayo. <laughs> Grabe ang init mga toy. Ayun, mega mega love shoutout nga pala kay ano, Boss Nick T V, mega love shoutout kay Prince Pabarlan, yun. At sana lalo nang gumaling yung mata mo Kuya Prince para makapunta tayo dito sa fishing spot na to. So yun. Ang ganda ng spot na yung mga toy. Dito pangatlo ko na yung mga toy. Doon naka ano na ako. Ah, dalawa dito isa. Ayan, mega love shoutout kay L G Fishing Vlog. Yung mega love shoutout kay Choy. Lex T V Official, mega love shoutout. Lito Ariaga, mega love shoutout kuya. Yun, mega love shoutout. Ay, init. Yoni Juice T V, yun, mega love shoutout. J Fishing T V, mega love shoutout. Ayun, Cruz David, mega love shoutout. At kay Maureen Rivera, yun, mega love shoutout. At sa may-ari ng aking inuupahan, yun. Salamat, salamat sa discount kay Kachoy Maureen Rivera. Yan, mega love shoutout. At Kachoy John Paul, mega love shoutout. Ay, at kay G R, yan, mega love shoutout sa inyo, sa mga tropa natin dyan sa Guadalupe. Tropang Biwas T V, mega love shoutout Kachoy Aro Vlog, yun. At kay Papa Chin, mega love shoutout. At kay Kuya Bilog. Yan, yun, yun, yun. At Kachoy Alvin, yun, pasensya na Kachoy Alvin kasi di na kita nasama kasi pag sumama ka sa akin malamang makakatawid tayo ng Talim Island. So pasensya na talaga Kachoy. At meron tayong hinatid din kanina. At kawang gawa tayo. So yun mga toy, maraming maraming salamat sa inyo mga toy. Sana umalog pa ng umalog mga toy. Ayaw umalog mga toy yung tubig. Ayaw umano. Grabe. Kaya ako ito napuntahan mga toy, itong area na to. Kasi yung doon sa may dulo na yun mga toy, sa may banda roon. Sa may ano ba yun, barangay Nagsulo doon sa dulo. Bale, inispatan namin yun doon. Nung andun mga kasama ko yung N C Anglers Group, pinuntahan ko, nadungaw ko tumatoy doon sa may kanto na yun. May dulong-dulo na yun mga toy. Oh. Sabi ko, maganda ka akong ispatan to dito. Mukhang walang namimingwit dito mga toy. Siguro pupuntahan natin dito mga toy pagka talagang mabalitaan natin talaga na ano na yung mahangin siya mga toy. So ngayon sana sa, meron dito nagkukuha ng kawayan kanina. Eh tinanong ko mga ano daw, baka mga alauna daw yung magkakaroon ng hangin. So yan, sana dumire-diretso tong hangin to mga toy. At para kung sakaling makakakuha tayo dito mga toy, ma-update natin yung mga kasama natin mga anglers, no? Yun. Yun, sana Lord, makakuha tayo dito ng plapla para <laughs> di na natin kailangan pang lumayo ng fishing spot, no? So yun. Waiting, waiting lang po mga toy. <laughs> Pasensya na po kayo mga toy. Parang update-update lang yung nangyayari. Parang mga toy, oh, nakadali.
A few moments later.
<laughs> Yan mga toy, oh. <laughs> Di na naman na video ang pagdiwa sa atin mga katoy. <laughs> Oh, grabe. Ang ganda na ng size mga toy. Naglalabasan na mga toy. Doon na natin to. Try na natin man to. Try na natin to mga toy. Diyan, ilagay natin kaya yung video dito mga toy. Try ko na kaya ilagay dito mga toy. Bahala na masira at cellphone ko. <laughs> Ang ganda oh. Dito mga toy. Ako sa inyo mga toy, huli ko. <laughs> Nakukuha sa tiyaga. Bukod pa yun dun sa cooler ko mga toy. <laughs> Yun oh. Ganda mga size yan mga toy oh. Yun, thank you Lord. Ay, ay. Tara mga toy, dito natin ilagay. Bahala na masira tong cellphone natin mga toy. Nag-a-only strike na eh. Dito natin ilagay. Hindi ako nag-chat mga toy sa ano, sa Insa Anglers na pupunta ko dito. Kasi baka magyaya sila sa ano, Talim Island mga toy. Baka yayain ako ni Philip Robles. <laughs> Yun. Ayan, ayan, makakadali yan mga toy. Uy, ang ganda pa nito oh. Yun mga toy oh. Putulan natin. Kagatin mo baby. Ayan na, sige pa, sige pa. Ayan, ayan, ayan. Uli, yun. <laughs> Ay, po. Ay, koy, sus Ginoo. <laughs> Fla-fla nga mga kasi, Diyos ko. <laughs> Kala ko malaki na. Magpakalaki ka ha. Naku, mali pa yung pinapula natin. Dapat doon mga toy. Huwag kang magsusumbong ha. <laughs> Okay. Ganun mga toy, pagka maraming dawi mga toy, kailangan palit-palitin para di sila aalis.
Huwag lang masisira ang cellphone natin.
A few moments later.
Ayan na, ayan na. Oo, yan na naman. <laughs> Oh. So, <laughs> yun na yun mga toy. Uy, maliit to. Tay tayo to. Ayun pa. Oo, oo, oo. <laughs> Uy, malaki-laki to. <laughs> Uy. <laughs> Yun mga toy, oh. Di ko na mga toy nilalagay sa ano, babaran. Dito ko na lang, oh. Sa ano mga toy, oh. Yun, oh. <laughs> Dito ko na lang mga toy sa ano, oh. Oh. <laughs> Nakatatlo na ako mga toy na ano, mga good size. Grabe. <laughs> Ito maliit pala mga toy, pakawalan natin. Three fingers to. Sige, makaka nakarami naman na tayo eh. Pero mga toy, oh, nakatatlo ka agad ako. Oh, uh, good size yan mga toy. Nilagay ko mga sa babaran ko. Ay, ilipat ko pala dito mabaran ko mga toy. Teka lang mga toy. Yan mga toy, oh. Napakarami na natin huli. <laughs> uh, uy, thank you Lord. Uy. Choo. <laughs> Mga toy, oh. Mga good size yan mga toy. Yung mga two point alanganin, two point eight. Ibinalik ko na lang para lumaki pa. Kala ko kasi hindi na hindi na ako makakuha ng medyo mga malalaki. <laughs> Kaya kunin ko na sana, pagtiyagaan ko na. So yung mga toy, ito lang mga toy, mas marami dito kaysa dito. Ito lang mga toy, ginagamit ko na. Taw-taw. Yun, taw-taw lang mga toy, napakaliit lang kasi ng hook natin. Yan oh. Oh. Ayan. Bilis mga toy ng kibit. Madaming maliliit mga toy, pero pipiliin na lang. Pero ngayon, ano na, good size na talaga yung kumakagat. Sunod-sunod yung ano, tatlo mga toy na ano. Hindi ko lang na-videoan yung dalawa, sayang. Effective tong lumot na napag, ano natin ah. Naapak-apakan. Mas makagat. <laughs> Yan, yan. Yan mga toy, kuha na naman natin. <laughs> Wow, pwede na yun mga toy. Mga pang prito. Oh. Ayos na yan. Tiyaga-tiyaga lang mga toy. Pwede na ito mga toy. Wala, wala tayo sa ano, sa <laughs> sa Talim Island. Dito na lang tayo kasi madami oh. Uy. Oh, kakalaki.
<laughs> Grabe kung maglilibang lang ganito mga toy, dito na kayo. Pag pupunta kayo pala dito mga toy, pag nasa na kayo, barangay Nagsulog, kumanan kayo, papunta dito sa may batuhan. Yan na naman. Uy. May batuan, malayo nga lang mga toy, grabe eh, mamaya pag pauwi ko. Patay ako na. <laughs> Ngayon maganda pa. Pag pauwi ko nito sigurado. Hingal, hingal. Oh, grabe yan mga toy. Batuan yung dadaanan ko mga toy pagka nagkamali ng akbang. Huwag naman sana, Lord. <laughs> At mapakapahamak tayo, no? Huwag naman sana. Grabe mga toy. Gamit kayo ng maliit na hook dito mga toy. Sigurado three point three finger pataas yung huli. Four fingers pa. Ha. Swertihan lang mga toy sa spot ngayon kasi napakahirap maghanap ng fishing spot mga toy. Grabe. Yung barangay Kupang mga toy, nako, mahirap din sa may Sukmon, sa may Isla Lakeshore, yung mga fishing spot nating mga malulupit. Nako, negative mga toy. Yan na. Yan oh. <laughs> Diyos ko. Nanubis na, manoy. Wag muna ikaw ha, babalikan kita susunod na linggo. Di naman yan mga toy ma, ano, masaktan ng gusto kasi maliit lang naman yung hook natin. May kung malaking hook, yun sigurado. Parang na-injeksyonan ng ano yun, pamagol. <laughs> Pamagol. <laughs> Salitang Bicol kasi yan mga toy. Agad ka agad, agad ka. Ayun ako. Oh, di ba mga toy? Oh. Oh, yan, pwede na to. Ayan, three fingers mga toy, pwede na to. Kailangan ko talaga ngayon mga toy kasi walang pang ulam. Uy. Kabawi-bawi man lang sa pagsagas mga toy. <laughs> Pag three fingers mga toy, kunin ko na. Ano? Pero pag mga two point eight, pwede na yan. Ay, balik natin. Uh, wala na munang baser mga toy, no? <laughs> Ayun mga toy, last na ano tayo. Kain mga toy. At makulimlim na mga toy dito sa likod natin. Baka mamaya umulan eh. Mag zero visibility dyan dadaanan natin. Naku, nakakatakot. Ano, bundok pa naman yan. Napaka ano eh. <laughs> Nakakatakot mga toy. Nag-iisa lang tayo dito. <laughs> Yan na, kinakagat na naman. Grabe ang kikit mga toy. O yan oh. Ay, nakawala na naman.
Ay! <laughs> Ayungin. Kala ko nakawala mga toy. <laughs> Grabe yung bumiwas. May laman pala mga toy. Ayungin oh. Yan, kunin natin to. Kawawa naman to. Ang dami talagang ayungin mga toy. Sarap to mga toy, ano, sabawan. Yan, yan ka ah. Pagka nakalabas ka, swerte mo. Yun. Isa pa mga toy. Hindi sinasadya yun eh. <laughs> Ay, naku. Ah, pagpasensya niyo na mga toy sa mga ano, sa mga di natin nakasama ngayon, no. Ah, mega love shoutout sa Angler Bros, Kisi, at syempre sa Sokmon People's Park Anglers. Yun, mega love shoutout sa inyo mga toy. Ala, nawala na. Ay, kala ko nawala na. Nandiyan pala sa gilid. Nawamali mo ko boy ah. <laughs> Nawamali mo ko boy. Sayang mga toy oh. Kanina maganda yung kibit eh. Kaya nag-uga-uga, nawala. Baliktad naman. <laughs> So try natin dito mga toy pagka ano yung talagang yung talagang malakas yung alon ba. Tatry natin dito, baka may mga plapla dito mga toy. Tingnan nyo mga toy, maganda tong area eh. Tingnan nyo mga toy oh. Ayan mga toy oh, ang ganda ng area. So yun doon mga toy, doon banda roon, yung kantong-kanto na yun, doon dulo na yun mga toy. Yun yung papuntang ano, barangay Nagsulo, doon papunta roon. So yun ang lalakarin natin mga toy, napakalayo niyan. Batuan yan mga toy. Yun. Tapos ito pa mga spot dito sa kabila oh. Kaya inaano natin dito. Ito yung inaabang ko sana kung umalon sana. Dito mga toy oh, ganda niyan mga toy. Parang itong spot mga toy, parang ano siya. Yung ano, nabutas. Semi nabutas siya ganito rin. Kaso ito pagkakaiba dito, maraming mga mga batong malalaki. So yun, pagpasensya nyo na po kung sino man po yung na-videoan dito. Pasensya na po, nagkaano lang po ako ng video po. Patabi-tabi <laughs> lang po. So yun mga toy, bali yan na lang po muna siguro mga toy. Thank you so much sa inyo mga toy. Yan. Makulimlim na dito mga toy oh. Although may ano pa naman yan. Kaso na matatakpan na yung araw. Magkaano pa lang mga toy, alas tres. So siguro kung meron tayong anglers na naman, kikibanding na lang siguro tayo sa dulo. Sa barangay Nagsulo kasi maaga pa naman. Para madagdagan pa tong huli ko, no. So yun mga toy, maraming maraming salamat talaga mga toy sa pagsama po. Yun, thank you so much. Bawi po ako nyo. Pasensya nyo na mga toy yung <laughs> video natin. <laughs> Medyo magulo na naman tong video natin. Hindi talaga tayo nakakaporma mga toy. Kasi sobrang init kasi mga toy. Hirap ibabad tong cellphone natin.
Hirap ibabad tong cellphone ko. Baka mamaya madali naman. Ito mga toy yung huli ko. Mayroon pa ako dun mga toy sa may box. Yung ayungin ko. Yay! <laughs> Yay! Thank you Lord. Oh, di ba? Oh, madami-dami na yan mga toy. <laughs> Mag-thumbnail tayo dito mga toy. Gawin natin thumbnail. Yung mga toy, kuha tayo ng ano, yung malaki natin at gawin natin thumbnail. Ang dami rin. Ito yung una natin, o pulahan. Ang dami rin pala. Oo mga toy, oh. Dami rin. Grabe. Ito mas malaki to, oh. Saka yung pulahan. O yan mga toy, oh, mga good size yan mga toy, oh. Oh. Ayun oh. Yan. Thank you Lord. You know. Yes sir. <laughs> Ay, thank you. Thank you Lord. Thank you mga toy sa pagsama po ulit, no. Yan, ang ganda ng size pala. Mga pangprito talaga. Tamang-tama lang pamprito. Ito masarap mga toy, pamprito lang. Yan talagang malasa talaga yan, no. Eh, <laughs> ayun, meron pa ako dun. Thank you mga toy. Maraming salamat po. Ayun mga toy, ang dami rin pala mga toy, oh. Ang ganda ng size yan mga toy, oh. Puro pati original. Ito yung mga ayungin natin, oh. Andito, oh. Yan, oh. Ah, sa ilalim na yung ayungin natin. Yan, thank you Lord. So blessing na naman. Ayun. Ayos naman yun, pamprito lang. Thank you mga toy.